Hello mga kabaslag, welcome muli sa ating vlog. Samahan niyo ako para pumunta tayo ng headquarters. Try natin na kumuha ng police report doon sa pangyayari na nakabangga ako. Tingnan natin kung makakakuha ako at kung ano ang sasabihin ng police. At malalaman din natin kung ano-ano pang mga kailangan gawin, kailangan i-provide, requirements. Kasi ang plano ko, kailangan kumuha ng police report para maka-claim sa insurance nitong ating sasakyan. Yan guys, at dahil first time natin na mangyaring makabangga ng sasakyan, so talagang wala rin akong idea kung paano ang pagpa-process ng pagki-claim ng insurance. Pero yung nanay ko mayroon na experience sa ganito, pero ako wala pa. Kaya itatry natin kung i-honor to kasi medyo delay na ako ng pagre-report sa pulis eh. Kaya di ko alam kung pwede itong ganito. Pero bahala na kasi siyempre hirap nang walang idea. Ayan mga kabaslag, kagagaling lang natin dito sa headquarters. Kailangan kong bumalik doon sa pinangyarihan ng bangga at kailangan kong kunin yung ORCR, pati yung sa bagay ng mga pictures na naman ako noon, then ipapaprint out ko na lang. Kailangan kong kunin yung ORCR nung nabangga, pati yung license ID niya. At then ito, kailangan fill upan. Binigyan ako ng police ng ganito para ma-fill upan lahat ng information ng mga driver. Then after nun, mabalik ako sa headquarters.
Ay, nagpunong-puno.
Ayan, good morning. Andito na tayo sa nabangga natin na sasakyan at try natin kunin yung ORCR. Medyo umuulan kaya kagabi kasi nakalock yan eh. Ewan ko lang ngayon kung may mga tao na dyan. Tingnan mo nga kung tanggal na yung lock. Mukhang nakalock pa, no? Mukhang wala yatang ano ngayon ah, trabaho sila.
Hindi, nakalock lang. Hindi naman ano eh.
Ah, hindi ba?
Nakasabit ng unlock pero
Ah, sige, sige, sige.
Ayun mga kabaslag, andito tayo sa ano, sa lugar na kung saan pinagbanggaan natin ng sasakyan at kailangan natin yung mga papeles ng ating nakabanggaan. Ayan. Bro, good morning. Bro, hiramin ko muna yung ano mo, ORCR mo. Papasirox ko lang. Pati yung ano mo, ay, license mo.
Ayan, Xerox na yan.
Ah, Xerox na to. Ah, yung ORCR niya, hindi pa Xerox siya.
Hindi, orig yan. Hindi yan, Xerox na yan.
Nandito na siya. Ah, yung OR to, no? Yung CR meron? May Xerox na rin na CR dyan. Ikaw, wala, may copy ka?
Wala pa po, Xerox po ginagamit.
Ah, si ipapasirox ko lang to tapos ibigay ko lang sa'yo.
Dinadala ko eh. Okay na yan.
Okay na to din. Pala, paperma ako nito, bro. Ay, mama, pahinga ng ballpen.
Wala sa ano yun, boss?
Sa insurance ko, eh, kailangan ko rin mag-ayos eh. <laughs> Dali lang ha. Type of accident, date in time, driver's information, sa bagay na Oo eh, kaya kailangan ko insurance eh.
Bagay, bago pa naman to, no?
Wala akong makuha. Oh. Kawawa yung ano eh. <laughs> Dali lang ha. Ano ka na pangalan? Edmond. Ang dali lang. Hindi ko na, nagaling ako kagabi sa ano, sa police. Sabi ko, hindi ko na, kunin ko na lang yung ano kasi nakakaya abalahin ko yung tao kako. Eh, kunin ko na lang kayo yung mga ano niya, document niya. Kaya ako na lang ang pupunta mag-isa sa headquarters. Tapos, anong pangalan pala noong guard ba yon yung kanina?
Henry.
Si Henry. I-ano ko sana, papirmahin ko dito, witness siya.
Ah, sige.
Henry, ano siya? Yun.
Hindi ano?
Leonora ata.
Mamaya na. Para sure.
Ha?
Para sure.
Oo. Ayun, mga kabaslag. Nakuha na natin yung mga document nung ano, noong ating kabanggaan. <laughs> Kabanggaan.
Bangga.
Nabangga akong sasakyan.
Kabangga.
Pero ito pa, papipirmahin natin yung guard dito for witness. Bro, good. Pwedeng pa-witness ako para sa ano, police report. Anong pangalan?
Henry.
Ano nga ako, bro?
Okay lang. Pero ma'am.
Kasi iano ko sa insurance tong ano eh, sira nung sasakyan ko. Ayun, thank you. Ay, ibalik ko na lang ito ha. Sige, salamat.
Dito mo na sa kanya iwan pag ano.
Okay, sige po. Sige po. Salamat. Okay. Ayan mga kabaslag, katapos ko lang kumuha ng police report sa headquarters. Alam nyo ba na halos 2 araw yata binalik-balikan yun kasi hindi ko kasi inabala na yung may-ari noong nabangga ko na sasakyan. Kaya ang ginawa ko, ako na lang mag-isa na nagpunta sa headquarters. Kaya mapapansin ninyo, pinapill up ko na lang siya doon sa form, kinuhanan ko na lang siya ng mga document. Yun po ang isi-share ko sa inyo ngayon, kung papaano ang gagawin ninyo kung sakasakali na magkaroon ng mga ganong case kagaya nung sa akin. Magkakaiba kasi ng senaryo kasi kung halimbawa na nakabangga ka na merong tao, iba yon. Nakabangga ka na parehas kayo nagmamaneho. Sa sitwasyon ko, sa case ko, ako lang ang mag-isa ang nagmamaneho nung time na yun. Kasi nung time na yun, tulog siya. So, iba yung case. Sa ano kasi, sa pagkuha ng police report, kapag ka ganyang sasakyan, banggaan, ganyan, talagang ang ginagawa, kadalasan na ginagawa, parehas driver ng magkabilaang sasakyan, pumupunta sa headquarters kasama ang enforcer na po pwedeng sumaksi doon sa pangyayari. Kaya yung ibang ginagawa nila pagka ganyang banggaan, nagpapatawag sila ng mga enforcer, tapos pinipicturan, ganon. Kumbaga parang nagwi-witness yun, then after nun, sasamahan sila sa headquarters, magkakasundo yung dalawang panig. Sa akin kasi, hindi nangyari yun dahil sa tulog nga yung may-ari ng sasakyan. Ang ginawa ko, nag-deliver muna ako, din binalikan ko na lang. Nung pagbalik, wala nang usap-usap na kung ano-ano pa kasi inareglo ko na agad, inayos ko na agad, pinaayos ko yung sasakyan niya. Sa ibang sitwasyon kasi, pwede yun na kagaya sa akin, ang insurance ko ay comprehensive, pwede yun na insurance ang magbabayad ng parehas. Kaya lang sa sitwasyon kasi niya, kapag sa insurance pa yung pababayarin nung sasakyan niya, tiyak yan, hahanap ng kasa na po pwedeng pagpagawaan ng sasakyan niya pero matatagalan, matitengga yung sasakyan niya. Unlike dun sa ginawa ko na pinagawa ko na agad sa talyer. Kaya lang, ang disadvantage lang nun, hindi ko nga lang makiklaim yung binayad ko doon sa pagpapagawa ng sasakyan niya. Kasi sa talyer lang siya. Pero pagka yung sabi ko nga, kung kasa ang gumawa nun, pwede ko pang maklaim binayad ko sa insurance. Kasi comprehensive naman yung insurance ko. Ang Sistema nung sa akin, ayun nga, nagpabalik-balik ako, pero kinuha ko na lang yung mga document niya, kagaya ng license ID, kinuha ko yung OR, yung CR, pinasirox ko pare-parehas yon. Then pinapirma ko siya doon sa traffic enforcers form na binigay sa akin sa headquarters. Kasi nung unang gabi, syempre hindi ko alam yon. Nagpunta ako doon, dala-dala ko yung mga papeles niya. Yung pala, meron pa palang form yon na yung form na yon kailangan na fill upan. Pipill upan namin parehas kasi dalawang form yun eh. Dalawang form yun. Bali, form para sa akin at form para sa kanya. Kaya ang ginawa ko, pagkakuha ko ng form, pinuntahan ko siya, then pina-fill up ko rin siya dun sa form na yun. Dun sa form na yun, sa traffic enforcer form, nandun nakalagay kompletong details ng bawat isa. Details ko, details niya. Pangalan, address, edad, kung anong religion, yung kasarian, status, single ba or married. Nakalagay din yung sasakyan niya. Kasi dalawang ang form yon, yung sa akin, nakalagay din yung sasakyan ko. Yung sasakyan niya, ganun din nakalagay. Kung anong klaseng sasakyan niya, anong kulay, anong chassis number, yung anong brand, kung Toyota ba yan, Honda, or di ba, Foton, ganyan. So nakalagay yun doon. Then yung chassis number, OR number, CR number, ipipill up din doon. At kalakip nun, ipapa-xerox yung mga form na yon, yung mga document na yon. Then i-attach doon. So ginawa ko, pinicturan ko yung sasakyan niya nung nasira. Then yung sasakyan ko din, pinicturan ko yung nasira sasakyan ko, then inattach ko doon. Then after no na makuha ko yung ano niya, yung form na yon, ang ginawa ko, dinala ko sa headquarters. Yun pala, hindi pa pala sapat yun kasi medyo maselan kapag ka solo lang na lumakad, pag hindi mo kasama yung kabilang panig, medyo maselan. Ang gagawin, kailangan mo pang magpapanotaryo ng kasunduan. So, gagawa kayo ng kasunduan, pupunta ka sa kanya, then yung kasunduan na yon, pipill upan nyo na namin parehas. Sa kasunduan na yon, siya yung unang nakalagay doon, yung pangalan niya yung unang nakalagay, then pangalawa yung pangalan ko, yung details ko, then after nun, kung ano yung pangyayari, saka magkakaroon ng kung ano yung kasunduan. May mga sample ng kasunduan, depende sa nangyari. Halimbawa, na napagkasunduan na ako ay sasagot sa lahat ng mga naging gastos ng mga nasaktan. Halimbawa, ay merong taong nasaktan, kung halimbawa ako nakabangga, ako yung sasagot doon. Yun ang mailalagay sa kasunduan. Pangalawa, yung napagkasunduan na ako din yung sasagot sa lahat ng mga na-damage, mga nasira.
Eh, ang sistema kasi yung sa akin, nasira lang, wala namang nasaktan. Yun nga yung isa sa pinagpapasalamat natin kasi wala naman taong natamaan. Ibig sabihin, walang nasaktan. Kaya, ang sa akin, isa lang yung nilagay ko doon na pinaliwanag ko doon na sa kasunduan, ako yung sasagot nung lahat ng mga nasirang. After nun, meron doon pipirmahan namin dalawa sa ilalim at saka yung saksi. After nun, saka mo isasubmit kasama yung mga document namin parehas, mga ORCR, ganon. Ganon din yung sa kanya, license ID niya, ganon din yung sa akin. Isasubmit sa police, then gagawan niya ng police report. After na magawa ng police report, ayun, eto na siya. Yan. Kaya ito nga yung police report, kung bakit ako kumuha nito, kasi siyempre papagawa ko rin tong sasakyan. Yun nga, hahanap pa ako ng kasa or pagawaan ng sasakyan na tumatanggap ng bayad galing sa insurance. Isa yon sa poproblemahin ko pa ngayon kung meron ba rito na gumagawa ng mga sasakyan na okay lang na yung insurance yung magbabayad sa kanila. Ayan guys, detalye ko sa inyo kung papaano pagkuha ng police report kapag ka merong mga insidenteng kagaya no nang nangyari sa akin. So, salamat ng marami sa panonood. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, paki-subscribe naman yung ating channel. Thank you!